Yan, okay, okay. Yan mga idol, ito ay five peso coin. Ayan o. Republika ng Pilipinas. Itong five peso coin mga idol ay nabibili po ito ng mga two K rin pataas po. two K isa. Ayan, two K pataas. Depende sa ganda ng inyong uh, five peso coin. two K pataas yung ganitong uh, five peso coin. Ayan, nineteen ninety-three Bangko Sentral ng Pilipinas mga idol. Ayan, itong hawak ko po ay year nineteen ninety-seven. Ayan. Dapat po ang year mga idol ay year two thousand six mga idol, ha? Year two thousand six na ganitong uh, limang piso. Ayan, dalawang libo pataas ang bili po nila niyan. Pag meron po kayo niyan, ako po ay bumibili din po sa inyo mga idol. Limang piso na two thousand six ang year. Itong nineteen ninety-seven ay sampu lamang po sa inyo mga idol. Wala po itong uh, mataas na halaga, kundi yun lang po yung year two thousand six. Yan. Pag meron po kayong mga ganyan mga idol, year two thousand six na limang piso, ayan, P M po dahil bibilhin po natin yan mga idol sa inyo.